So, magpapalit tayo ng crankcase bearing. So makikita nyo dyan na ano na rin siya. Ano? Hindi na maganda yung pagkabilog niya. Ibig sabihin kinain na ng ano natin. Pero okay yan mga boss, wala naman siyang ano, wala naman siyang bengkong o gewang. So dito tayo magpapalit. Tapos kailangan natin ng circlip. Tapos yung itong tools natin mga boss, bearing puller. So yan. So kailangan natin ng 17 mga boss, open wrench para ma-adjust natin to. Okay. Focus mo siya dyan mamaya. Sabihan ng butas. Hindi. Ano lang umangat. Yung tawag yan, tanso ang umangat.
Angat naman.
Tanso. Katulad kay ito. So ito yung natanggal mga boss, yung pinakatanso niya. Pero nangyayari talaga yan dahil syempre hindi naman siya as in kapit dito sa pinaka-bearing natin. So tanggalin lang ulit natin to. Okay. Tapos papalitan lang natin to mga boss.
Usapan nyo paano kung sino makakakuha sa inyo.
Papalitan natin ng mas malaki. Ito. So ipitin lang natin ng dito.
Ayan. So ito yung unang ginamit natin kanina mga boss. So yan yung pagkakaiba nilang dalawa. Kasi nangyayari talaga na natatanggal talaga to. So okay. Lagay ulit natin. Tapos mas malaki rin yung gagamitin natin ganito mga boss. So ito yung una kanina. Tapos ito yung gagamitin natin ngayon. So yan. Ito mga boss, binaliktad muna natin kasi dumudulas yung ano natin. Yung pinaka pantanggal natin mga boss. So natatanggal yung pinakatubo niya. So kailangan mga boss pag magagamit kayo nito, hindi ito yung iikot nyo mga boss, hindi ito. Kundi itong nut na to, dahil pag ito yung inikot mo mga boss, o pag ito yung pinaikot mo dyan, dito siya, tatagos siya dito mga boss yung pinakatusok niya. Kaya kailangan tama yung paggamit mo na ito para hindi ka masiraan.
Okay. So yun, tanggal na. So check natin yung clearance yan mga boss. Sige. So ito na boss yung natanggal natin na ano, bearing. Tapos ito yung pinakatanso niya sa gitna. So makikita natin dito na yan, nag ano na siya, bungi-bungi na. So yan. Tapos check natin dito boss yung ano, yung clearance. Okay pa naman yung clearance niya. Okay naman yung clearance. Tapos so ito yung ikakabit natin, genuine parts galing ng Honda mismo. Lalagay na lang natin dyan sa description o comment section yung ano, yung presyo na ito. Tapos ito yung code niya boss. Yan. Okay, syempre bago natin to ikabit, lalagyan natin siya ng grasa. Dadagdagan natin yung laman niya. Okay. So yan, lagyan na natin ng grasa to. Okay. So susungkitin lang natin siya rito. Ayan, dadagdagan lang natin yung grasa niya. Push mo, Mark, push. Tapos niyan, okay na, ibalik na natin yung pinakatakip niya. Didiin lang naman natin yan. Okay. Tapos punasan natin.
Sunod, dito naman tayo sa kabila. Okay. Tapos pwede na natin ibalik ulit ito mga boss. Yan. Tapos, okay. Ayan. Yung pagbabalikan natin. Sige, ano na. Post mo na. Baka rin, ano? Okay.
Post.
Hindi. Ah, sige, post mo. So dito mga boss, ang paglagay na ito, kailangan yung round area o yung medyo paumbok ay nasa ilalim. Tapos yung flat nasa ibabaw dapat yan mga boss. Yan yung tamang paglagay niyan. Yan na. Okay. So, yan na mga boss, okay na. Nailagay na natin. Tapos, assemble na lang natin yung panggilid. So, nalinis na rin yan. Ito yung mga panggilid natin. So, linis na yan. Assemble na lang natin mga boss. Okay.